What's up mga guys, for today's video, nandito tayo ngayon sa City of Tagbilaran sa may Dao Public Market. Ikot-ikot lang muna tayo dito kasi ngayon lang tayo ulit nakabalik dito sa lugar na to. Explain ko lang muna sa inyo saglit mga guys na ang video na to eh, wala na masyadong effects music na i-add natin kasi iniiwasan natin sa paggawa ng vlog na makopyright. Kaya sa video na ito, ang makikita nyo ay pure na pure lang talaga. Walang halo-halo na mga pa-effects-effects. So kung nakikita nyo sa video na ito is oh, maraming isda. Klase-klaseng isda yan. May mga maliliit, may mga malalaki. Tsaka maganda dito mga guys kasi malinis naman yung paligid. At saka madali lang ikutin. Kaya yan, may malaking hiwa ng isda. Lakad-lakad lang tayo, tsaka pupunta na tayo dun sa labas. At saka ito naman, ito yung Dao Bus Terminal. Ito yung terminal na sakayan ng mga iba't ibang klase o uri ng sasakyan, van, jeep, bus, papunta sa mga iba't ibang lungsod or iba't ibang lugar dito sa Bohol. May papuntang Tubigon, Jagna, Anda, Ubay, Clarin. Dito sa pagpasok natin, eh, papunta tayo sa taas kasi may karinderya doon. Kakain muna tayo doon. At saka sa pag-akyat natin sa taas, hindi na tayo nakapagpatuloy ng ating pag-video
kasi sobrang init na ng kamera natin.
Saka yan, pagkatapos natin kumain, lumabas na tayo at babalik na naman tayo papasok doon sa Dao Public Market kasi doon kasi yung shortcut natin papunta doon sa parking area kung saan natin ilalagay o pinapark yung motor natin. So madadaanan natin dito is maraming ukay-ukayan, yung damit, sapatos, yan, so makikita nyo. So yan, papasok na tayo. Shout out pala doon oh, dito sa mga nakasabay natin sa pagpasok. Itong sila ate, oh. Ayan, at sa paglabas natin sa Dao Public Market, papunta na tayo sa ating motor kung saan natin pinapark. So kung pupunta ka pala ng Dao Public Market, dito ka lang pwede magpark. Safety na safety yung motor mo dito. So wala nang iba, Legendary Smash. Itong pula, atin yan. Pili nating motor yan. Buksan muna natin yung U-box, baka may naiiwan tayo or nakalimutan. Tapos pasok yung susi. At saka sa part na to guys, may isang lalaki na lumalapit na hindi natin kakilala. At sumisinyas lang na nagugutom daw siya. Akala ko kasi nangungulikta ng ano, yung parking fee. Nabigla na lang kasi tayo kasi biglang lumapit at saka minabuti lang natin bigyan ng 5 piso. At saka pagkatapos doon na may isang lalaki doon na Nakaupo sa may motorcycle at saka white na t-shirt at saka tingin siya ng tingin sa lalaking lumapit sa akin kanina at saka humingi ng barya. Alam kung ano yung iniisip ng lalaki ng nakaputi. Eh, binaliwala ko na lang. Ang importante, nakapagbigay tayo ng kahit kunting ano lang, barya. Napagala lang tayo dito sa Tagbilaran City. So ito lang muna mga guys. Abangan nyo yung next vlog natin. Salamat sa panonood.